Na hiking uli. Kanina ako'y nagtapak eh.
Madami pa ito.
Oh. Oy, may mga may mga marker, baka may kayamanan. <laughs> Oh, marker nga oh. Oh, oh, otso. Wala lang kayamanan dito sa Taiwan.
Doon kasi may bato yun sa labas. Nilikaw. Yeah, ano?
Ari pa dating daan oh. Hiking ng hiking, sa dami ng puno, wala akong nakitang pukyutan. Kahit lang bahay ng lulumbo na pwedeng batuhin. <laughs>
Yung maganda mag-prenup. Ng yano.
Ang daming lamok.
Oh, ganda puno.
Ito pa basa na na yung damit ko at bago kong t-shirt.
Dito? Bago lang makaahon to na.
Oh, may nagmimina dun oh. Ayun, naghuhukay. Pundasyon siguro.
Kawawa yung aso. Kawawa yung aso.
Wawa ng aso.
Aso ha.
Aso. Eh, eh, eh.
Ay, teka.
Aso hunting niya, aso. Mga aso. Aso. Aso.
Tama si Lolo, kaso.
Yeah, sama mo na si Lolo. <laughs> Suminyas. <laughs> Ariyo, si Cyclops. <laughs> Cyclops. Ah, ah. Wala, eh, mga kasama ko ng mga ray, sinaame eh, pagod na. <laughs> Parang ayaw nang ulitin.
Hala.
<laughs> Yung irok na naman, oh, nini, oh, pangwalis. Nini, oh.
Balinghoy eh.
Eh, irok, yun, oh, pangwalis ting-ting. Oh. Ka, irok, kaling, puno ng kaling, oh. Hmm, may bunga na. Oh. Pwede nang tubain yan, oh. <laughs>
Pababa na nga to. Na.
Hmm. Minamano man ang pagputol ng sanga. Hindi.
Lakas mo sa tubig ah.
Sino?
Ikaw?
Ubos nga. Oo.
Bakit? Ha?
Mabalik na tayo.
Akala ko naman ito'y pauwi na.
Nadali mo.
Hmm,
<laughs>
Dito ko dumaan pabalik, madaan ka ng three seven. Layo.
Ang aking tuhod ay lantang gulay na.
Ang galing, oh. Dating-dati yung pagbaon ng kahoy, oh. Sa ate, ubos ang anay yan. <laughs> Ubos ang anay. Oo, kayang uubusin ang anay yan. Ganda dito, oh. Talaga nasa libot ang, ang lugar na itong bundok na ito. May hagdan, may talaga may ta, may daan, may balus, may pasimano pat balustre. May karsada pa.
Hindi mo na.
Ha?
Namiss mo ang Philippines?
Miss, Miss Philippines? Namiss kong Philippines. Nako, ang gusto ko dito maghandang kabuti, mamarang. <laughs> Wala akong nakitang kabuting mamarang. Yun, nini, oh, guliyin. Nini. Ano yan, palayang ko dami, oh.
Wala kang plastic.
<laughs> Bagla. <laughs> Baka baka tayo makauwi, lanto tayo na yan. <laughs>
Wala kang plastic eh.
Lanto tayo, baka, baka tayo makauwi.
Ngayon, yan yung pagbaba natin diyan, yan na yung kuwan. Mga pika.
Sagana na sa kawayan, mga taywanak. Ito sinasabing taywanakan.
Ay, balik-balik ako dito pag pumunta.
Hindi. Kaya sa ano ang pumunta dito, pasang papatao yung kalsada, pwede na.
Ba, may lamunan.
Tayo kumain. Gugutom ako eh.
Kain, bilis.
Kakain na naman. Ang ganda ng base oh. Oh, kamtulis oh. Ganda ng ugat oh. Uh-huh. Nalagdag nga yun. Plastic bottles ko. Ay, pagkaya. Pagkato. Dito.
Dito, lusong. Dito tayong tubig.
Yan, mahabang kalsada. Tulay.
Ay, gusto niyo dito dumaan pababa? Ay, sige.
So, nasuko na.
Eras, gusto mong papaya?
Ang motor namin nasa kabila.
Oo nga. Ano sa kabila?
Yung motor.
Ha?
Nasa ten, nasa nine.
Doon din ang patak natin, ha? Doon din ang patak natin.
Ano sabi sa iyo?
Ano sabi sa'yo pag dito tayo dumaan? Sa dinaanan natin dati?
Six yan na, aahon ka pa talaga diyan.
Kaya nga, ang patak niyan doon din sa nine.
Ayun nga, pero aahon ka pa.
Hindi na pinuntahan namin.
Mahabang tulay.
Kaya ay na umahon eh.
Hmm, papaya.
Sabagay, para makadaan din sa seven three.
Ayos na yan. Ganun din eh, babalik din tayo. Ahon din yun.
Ganun nga, doon babalik dito.
Pagod nyo na, lumamon ka kayo. Tingnan tubig eh.
Ay, nakita ko kanina. Yan pala yun. You know, yung bakho na yun. Nakala yung nagmimina.
Yes, ubos mo na.
Naghuhukay ng puntas pang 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 butas, pang pundasyon.
Hindi kaya yan din eh, Eros.
Ha? Ano yan? May mga gotohan yan. Goto.
Wala, wala dyan ang ano,
<laughs>
Ang pawis ko daw.
Diwata Pares.
Wala diyang dumpling. Diwata Pares. O Encanto Pares.
Ito na ulit na t-shirt. Dito na kami nakaraan.
Hmm, mani. Ayoko. Pampauhaw yan. Hmm, may matamis.
我爱去掉啦，这个拢去掉。
Ano, sa Kastila. Kastila yan.
Oh, yung guyabano. Guyabano Kastila nga.
水果、果汁。
Ba't ang mga
Nagdaan tayo dito kanina?
Hindi.
Eh, dito lang kami nakarating noon. Maraming tindahan. Yung bag tayo, bigla na.
Diba yung jacket, oh? Paano kaya yan? Hindi mo, jacket mo, yung dilaw. Katulad.
Katalad. Hmm, sa para sa pang-hiking oh, ayun oh. Ayun oh. Pang-hiking oh. Ayun ang matibay na swirls ga.
Ayan ang pang-hiking sadya.
Eh, yung matibay na swirls ito ano. Para matutuklap oh.
Nine hundred. Mahal. Sabay lang.
nine hundred yung jacket. Grabe naman yun. Tatlong sandaan lang yun sa atin. <laughs> Tatlong sanda. Peacocks. Nasaan peacock?
Yan, bawa, mamalingki.
Ah, peacock oh.
Ay, ah.
Tuloy na eh.
Pinipig eh.
Videoin mo. Ayun, nagsumakay na sa ano.
Ay, pika.
Nasakay sa ano.
Pika.
Ayan, peacock. Peacock.
Madami tatlo yan.
Nasaan yung, nasaan yung dalawa? Madami, tatlo. May tahig oh. Tapang yan eh. Tapang, lalaki eh. Nangingi ng patuka. Di mo natakot. <laughs> Nananabong, nasabong.
Yan, nabuko ko dyan pag galing.
Nakaasol kasi siya.
Nakasol nga, kaya nahabol siya.
Nahingi ng patuka. <laughs>
Nahabol sa kanya.
Naka, nakaasol, kulay blue yung damit. <laughs>
Ito eh.
Ang ganda.
Hindi, abukat ang ano.
Oh.
Galitin mo kung abukat ng ano niya.
Pag nakikita yan ng ano, ng babae.
Ay, babae sa taas.
Sana. Tatlo yung pikak na yan.
Pikakak.
Baka refill lang ng tubig. May inumin.
Hmm, mangga oh.
Titi habol din eh. Asong. Hindi, hindi yan yung may-ari. Yan yung taga. Baba, mahanap lang ako refillan. Mahanap lang akong tubig.
Pambuo.
Habol pa rin eh.
Di wala refill lang dito. Sabi dati meron daw eh.
Habol pa rin peacock oh.